Morning mga bro. Yun, fishing adventure na naman tayo. Ngayon na naman tayo makapamingwit. Ngayon na naman tayo makapamingwit. Medyo maganda na yung ano, yung spot natin doon sa kabila. Ano na, may mga water lily. So medyo lumalim na yung tubig. Ayun, dito. Tingnan natin tong fishing spot natin dito. Tingnan natin yung area natin kung ano. Yun lang, medyo ano, maputik yung daan. <laughs> Maputik yung daan. Hindi pa naman, kaya pa naman. Naku, saan tayo dadaan dito? Maputik. Putik nga. Maputik. Putik, maputik. Oh. Maputik. <laughs> Nakarami na? Ha? Yun. Na. Kita natin dito. <laughs> Gumanda-ganda na yung tubig eh, no? Ha? Daming damo nga doon.
Wala ka nang siguro gawa sa inyo, ano?
<laughs> Ngayon lang, naka-day off na naman eh. Sabi ko, pasyalan ko nga. Kasi nakaraan ang punta ko dito ng May. Wala, ang dumi talaga.
Yung tubig dyan, magulo.
Dito?
Pinagatan ako ng dalag yung malaki, oh, naputol.
Oh.
Kinas ka sa pato.
Ayos ah. Ito maganda rin pala dito oh. Kung may, may bulati lang. Oh, may dalag na siya oh. Ito na yung kuha mo. Yun bro, oh. May dalag na ng kuha si ano. Ano ang ano mo? Ni, im, ano? Name mo?
Danny.
Danny?
Yun oh. <laughs> Ang laki bro. Oh. Ang laking dalag oh. Oh. Yan oh. Grabe, ang laki nito. Mama oh. <laughs> Stig.
Yung nakawala sa akin, ang laki. Putol. Putol yung
Yan ang ating fishing spot, no? Ang dami ng ano, water lily. So ngayon lang tayo nakapasyal dito. Ang daming water lily na sa mga gilid ng bato. Ayan. Oh. Wala pa rin yung mga lumot ngayon mga pre. <laughs> Ganun pa rin yung tubig oh. Pero mas maganda na ngayon, medyo tumaas na yung tubig. No, hindi tulad dati. Talagang ang tubig eh, talaga ang babo, tapos iba talaga yung kulay. Yan. Kasama ko si Ken. Kaway-kaway Ken sa camera. Ayan. <laughs> Yun. Ang ganda rin ng spot natin. At least kahit pa paano maganda rin tingnan. No, dati talaga puno talaga ng ano. Ang pangit ang tubig. Ngayon medyo gumanda na. Anong oras na ba? Alas otso na. So yun, enjoy pa rin tayo. Enjoy sa pagpi-fishing. Yun mga bro, may mingwit na naman tayo. Ayan. Ito yung update natin sa fishing spot dito sa Lakeshore. Ito. Puno na siya ng ano, uh, water lily. Yan. Hindi pa siya nalilinis. Tapos ito, ganun din. Panay din siya, ano na, damo na, tapos water lily. Oo. So yun. Uh, shout out kay Mike dito. Yun, paalis na si Mike, yun oh. Kaway oh. <laughs> Ayun. Enjoy na naman tayo. Enjoy naman tayo sa pagpi-fishing natin. Yan. Mamingwit na naman tayo. Enjoy lang. So yun, abang-abang kung makakahuli tayo mamaya. Shout out kay Ken. No? Tinulungan tayo ni Ken ano, maghanap ng pain na bulate. So abang-abang na lang kung makakahuli tayo mga bro. Yun na. Yun na. Sige. Nilalaro-laro nyo na yung floater. Hahuli ka na. Peace on ka na boy. Ah, <laughs> wala. Inuubos niya. Ha? Ano kaya yan?
Huwag lang maliliit na tilapia. Ligaw yata itong kalapati na to.
Tinatakbo niya na yung floater. Yun, ginagalaw-galaw niya na.
Dito, dinadala na oh.
Yun, nilubog niya na. Nilubog niya na, huli na yan.
Gusto pa naman ang lubogin yung floaters mo.
<laughs>
Kala mo malaki eh.
Oo, oh. Nilubog niya na. Wala, wala. Nilubog niya, nilaruan lang.
Pwede pala matanggal yung may-ari. Pwede ka matanggal. Pag wala ka na.
<laughs> Oo.
Ba kuya?
Kumakagat. Ikaw pala ang salarin. So,
Oh, at least.
oh, tilapia. <laughs> Tilapia pre, ang laki oh. Putang ina, mamaw. <laughs> Mamaw pre oh.
Nandyan.
Oh, tingnan mo pre, mamaw. Mamaw, tilapia. <laughs>
To. Helmet. To, nandyan.
Pwede pre yan i... i-ano mo sa ano, dalag.
Ito?
Oo.
Pain.
Oo.
Saan mo ilagay natin?
Hindi. Wala pa.
Oh.
Nga sa plastic.
Dito ka lang, dito ka lang ha. Papakawalan kita dito ha. Oh, langoy.
Lima ko na dyan.
Nging. Putang ina, yun na. Yun na guys. Anong trabaho ng papa mo, Ken? Construction?
Abo.
Hmm. Ano rin pangarap mo, Ken, paglaki?
Di nga wala.
Ha?
Di nga.
Hindi mo pa alam yung pangarap mo? Ayaw mo maging pulis, ganyan. Pulis,
Seaman.
doktor.
Seaman po.
Ha?
Seaman.
Ano na?
Seaman po.
Seaman? Gusto mo maging seaman? Oo, malaki yung sahod ng seaman. Anong grade ka na, Ken?
Four.
Ah, grade four ka na. Ilang taon ka na?
Eleven.
eleven? Bakit, bakit nag-stop ka? Ah, bumalik ka sa grade four? Sige, laban lang. Aral lang. No?
Aral lang, aral. Para ano, matupad mo yung pangarap mo maging seaman. Bakit gusto mo maging seaman?
Wala po.
Ha?
Walang po yung naiiba eh.
Ha? Gusto mo maiba? Ba't may mga kuya mo may mga trabaho na rin?
Wala po.
Wala rin? Ilan kayo magkapatid?
Nine.
Nine kayo lahat? Pang ilan ka?
Ano po?
Ha? Pang, sa, pang ilan ka?
Ano? Pang wala po ako.
Pang walo ka? Ay, ibig sabihin may mga maliliit ka pang kapatid. Um, dito na natin tatapusin yung ating video sa pamimingwit. Wala. Maliliit na tilapia dun sa fishing spot natin na napuntahan. Uh, mga baby pang tilapia. Pero ayos lang, nag-enjoy tayo. Yun nga, yun ang purpose natin, uh, mag-enjoy. So sobrang putik lang. Washing muna tayo dito. Gasa muna natin. Oo. Uh, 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 uh.